Naman ang pagkain.
Yung mga nag-apply pa lamang na pumasok.
Mangalat yan dyan sa higaan ko. Bagong palit yan, ha. Ay, palo kayo sa akin.
Dali, oh. Oh, dali, oh. Oh, wala pa, hindi ko pa napipiga. Oh. Oh, taas pa ko, taas ko pa. Oh, tataas pa, tataas. Oh, tataas na.
Ano ba yan?
Tataas pa. Oh, tataas pa. Abo, taas pa. Oh, dali.
Dadag to.
Dali, oh, dali. Abutin mo.
Tigil pasada. Pero may mga nakaantabay pa rin na mga bus para magbigay ng libreng sakay.
Talaga naman.
Amoy cat food ba yan?
Ano ba yan? Amoy cat food. Malaglag yan dyan sa higaan ko, ha. Talagang may palo kayo sa akin.
Baka manlaglag, pero gutom na gutom. Oh.
Hindi mo kasi pinakain.
Oh. Kumain ah! May pagkain siya doon ah. Kinakain nga niya eh. Nanghihingi lang talaga siya ng ano, ng Nakaranas kasi ulit siya ng ganito eh.
Oh, dali, isa pa. Oh, dali, isa pa. Oh, ayan na, ayan na.
Oh, dali, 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 oh, dali, kita dali.
Oh, ang balat, ang balat, ang balat, ha.
Dali,
Dali, dali, dali.
Aray ko, yung kuko mo, aray ko, aray ko, aray ko, aray ko, aray ko.
Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko. Nangangapit ng kuko.
Para sa mga grupong nag-consolidate na dapat pumasok muna sila sa programa na tapos na ang deadline.
Doon pa ulit kami sa Pangulo. Mananahan
Oh, bali na! Susubsob. Oh, baba, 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 baba.
Programa.
Oh, taas, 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 taas. Taas, taas, taas. Taas, taas, taas. Taas, taas.
Mamayang gabi.
Oh, baba ulit, baba, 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 baba.
Wala, niloloko ka niyan dada mo.
Para sa GMA.